Gusto ko manalo ng bigas, sir!
<laughs> Isa pa nga.
Gusto ko manalo ng bigas, sir!
Okay, go, go. Takot, bibe. Sorry, sir. Okay. Cut, cut. Okay, Catherine. Hindi. Ijong! Game! Yan, ito na yung part two ng Buksan Mo, Swerte Mo. Okay? Lahat kayo may pangapangalan sa papel. Ngayon, tawagin ko kayo isa-isa sa harap. Tapos bubunot kayo dyan. Kung sino mabunot yung pangalan, yun ang matatanggal. Okay? Tapos, yung pinakahuling dalawang bata, pwede manalo ng limang kilo ng bigas. Tapos, yung isa naman, twenty-five kilos. Okay? Pupunta kayo sa harap at sasabihin nyo lang, gusto ko manalo ng bigas, sir! Okay. Lahat ng mga pinakaunang matatanggal, merong one hundred pesos. Okay. Tatawagin ko muna si Insen. Insen!
Gusto kong manalo ng bigas, sir!
Okay, go! Sana hindi mo makuha yung pangalan mo.
Ala, tinagan mo!
One, two, okay. Shing! Okay, Shing. Okay, kuha one hundred. Then, bye-bye. Ijong.
Gusto ko manalo ng bigas, sir!
Ha?
Gusto ko manalo ng bigas, sir!
Okay, go. Okay, buksan mo na. Tahimik lang. Okay, Ana. Ana, kunin mo pangalan mo. Kuha ka ng one hundred. Bye-bye. Kukoy.
Gusto ko manalo ng bigas, sir!
Lakasan mo.
Gusto ko manalo ng bigas, sir!
Okay. Okay, buksan mo. Dahan-dahan.
Sana wag ako.
Okay. Kukong. Kuha ng one hundred. Magbabay kayo kay Kukong. Nining.
Gusto ko manalo ng bigas, sir!
Go. Okay, go. Insen. Okay, kuha one hundred. Bye-bye. Sheila.
Gusto ko manalo ng bigas, sir.
Ano?
Gusto ko manalo ng bigas, sir.
Go.
Okay, taas mo. Okay, Amber. Sorry, Amber. Bye-bye. Lance.
Gusto ko manalo ng bigas, sir!
Lakasan.
Gusto ko manalo ng bigas, sir!
Okay. Okay. Prince. Okay. Bye-bye. Okay. Saldi.
Gusto ko manalo ng bigas, sir!
Go. Okay. Lucas. Okay, Lucas. Kuha ng one hundred. Bye-bye. Okay, Bibe.
Gusto ko manalo ng bigas, sir!
Hmm. <laughs> Isa pa nga.
Gusto ko manalo ng bigas, sir!
Okay, go, go. Takot, Bibe. Sorry, sir. Cut, cut. Okay. Bye-bye. Okay. Catherine.
Gusto ko manalo ng bigas, sir!
Isa pa.
Gusto ko manalo ng bigas, sir!
Okay. Kunin mo na. Pangalan mo. Yan, pangalan mo yan. Okay, Catherine. Hindi. Ijong! Okay, bye-bye, Ijong. Sheila!
Gusto ko manalo ng bigas, sir!
Okay. Sana. Okay. Okay. Tanggalin mo si Kokoy. Kokoy, kuha one hundred. Magbabay. Prince.
Hindi ako nanalo, sir!
Hindi ka nanalo? Okay, magtanggal ka. Okay. Catherine.
Okay, okay. Kukong.
Hindi ako nanalo, sir!
Hindi ka nanalo? Okay, magtanggal ka.
Kanina, kanina!
Okay. Saldi. Okay. Kuha one hundred. Bye-bye. Lucas.
Hindi ako nanalo, sir!
Ano?
Hindi ako nanalo!
Hindi ka nanalo? Magtanggal ka.
Ako na!
Okay. Bibi. Bye-bye.
Bye-bye!
Amber.
Hindi ako nanalo, sir!
Ah, hindi ka nanalo. Okay. Sana susunod. Ang matatanggal mo, Amber, ay one hundred pesos pa rin. Tanggalin mo na yung nagtanggal sa'yo.
Si Lance, si Lance.
Okay. Sheila May. Sheila May, one hundred. Okay, cut, cut.
Ah,
Hawak kamay, Lance.
hindi ako nanalo, sir!
Hindi ka nanalo? Okay. Ngayon, ang pwedeng mag-jackpot ng twenty-five kilos ay si Nining o kaya si Lance. Okay? Hawak kamay. Babalik na rin natin. Ang mabubunot ni Katkat ang mag-uwi ng twenty-five kilos na bigas. Okay? Nasa iyo, Katkat, ang pag-asa ni Nining. Okay? Ang mabubunot mo, Katkat, mananalo ng twenty-five kilos bigas jackpot. Go!
Ah, panalo!
Okay? Buksan mo na. Okay? Ang jackpot ay si Lance. Okay! Bye-bye!